Sa huling araw po ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Agency Summit 2024 sa PICC, hinikayat po ng liderato ng Kamara ang lahat ng kagawaran na mas patatagin pa ang paghahatid po ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayan. Ito'y para maabot at mabenepisyuhan din maging ang mga malalayong lugar sa bansa. Si Benji Dorango sa report. Rise and Shine, Benji.
Ang mga ganitong karavan ng pamahalaan, lalo pang pinalalakas at pinalalawak. Ito ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na iniikot na ng pamahalaan sa 21 probinsya sa bansa. Pinakamalaki sa Davao del Norte kung saan kulang 280,000 na benepisyaryo ang natulungan ng gobyerno. May 61 probinsya pang target ang administrasyon. Kailangan lang na mas matatag at mas malawak na pagtutulungan. Kaya nagpulong ang lagpas 30 representatives mula sa national agencies, House of Representatives at local government units sa buong bansa para pag-usapan kung paano mapapalakas ang state-funded service fair. Layo ng pagtitipong ito na palakasin pa ang BPSF Caravan na iniikot ng administrasyon sa buong bansa sa pamamagitan ng pinaigting na pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan. Sa isang pahayag, hinikayat ni House Speaker Martin Romualdez ang lahat ng departamento at ahensya na palawakin at patatagin pa ang BPSF para mas marami pa ang maabot nito, lalo na sa mga malalayong probinsya ng bansa. Umaasa rin ang mambabatas na magampanan ng administrasyon ang tungkulin nitong makapaghatid ng dekalidad na serbisyo. May magandang balita naman ang Kongreso dahil sa isang panukalang batas na inihain kamakailan. Ito ang Bagong Pilipinas Bill na inakda ni House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada Jr. na humihiling ng pondo at sistema para sa implementasyon ng mga programa. Nakapaloob din sa panukalang batas ang pagtatatag ng BPSF Service and Assistance Centers. Kung maisa sa batas, lalo pa nitong mailalapit sa tao ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno. Dahil dito, magandang hinaharap ang natatanaw ng mga eksperto sa BPSF para sa Sustainable Development Goals ng bansa. Pero hindi lang daw dapat puro gobyerno dahil may malaki ring gagampanan ang aktibong pakikilahok ng pribadong sektor, komunidad at individual.
We should not parang take in isolation convergence as a goal. It's a method. Bottom line, we want to reach those who need our services.
Ipinagmamalaki ng administrasyon ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Sa katunayan, 21 probinsya na ang nabigyan ng katumbas na 12 bilyong pisong serbisyo. Bukod pa sa 5 bilyong pisong halaga ng ayuda na natanggap ng may 2 milyong benepisyaryo.
Patunay lamang ito na marami tayong magagawa sa bayan basta tayo'y nagkakaisa.
Ang BPSF ay inisyatibo ni House Speaker Martin Romualdez at iba pang mambabatas base na rin sa utos ng Pangulo. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.